Taon-taon, nakararanas ang Pilipinas ng malalakas na bagyo, lindol at iba pang sakuna. Libo-libong pamilya ang naaapektuhan at milyon-milyong halaga ng mga ari-arian, kabuhayan at tirahan ang nasisira. Kaya naman mahalagang gawing matatag o resilient ang mga estruktura laban sa anumang kalamidad. Alamin natin kung ano nga ba ang resilient construction para rest assured, matibay at matatag ang estruktura laban sa sakuna. Maraming dumaraang bagyo sa bansa ang talaga namang nakapipinsala sa mga bahay at gusali. Upang tiyaking matatag laban sa malalakas na hangin, ulan, pagbaha, at pagguho ng lupa ang mga estruktura, tandaan ang mga sumusunod. Suriin ang lugar na pagtatayuan ng bahay. Siguruhing mainam ang lokasyon at hindi lapitin ng sakuna. Tingnan kung may mga likas na bagay na kayang harangin ang malakas na hangin at ibsan ang buhos ng ulan. Maging mabusisi. Siguraduhing patag ang lugar. Tama ang sukat ng slope o dalisdis at malayo sa anyong tubig na maaaring magdulot ng panganib. Isaalang-alang din ang direksyon at bilis ng hangin, paggalaw ng araw, at daloy ng tubig o drainage. Sa paghahanda ng napiling lokasyon, siksiking mabuti ang lupa at itayo ang pundasyon sa pinakamatigas na bahagi nito. Kung magtatayo ng bahay malapit sa bundok, dapat may sampung metrong pagitan ang bahay at dalisdis. Maglagay ng retaining wall o patatagin ang dalisdis para maiwasan ang pagguho ng lupa. Maaari ring tambakan at pataasin ang lupa para makaiwas sa baha. Gumawa ng maayos na kanal para sa maayos na daloy ng tubig. Sa pagdisenyo ng bahay, piliin ang hugis na magbibigay tibay tulad ng hugis kubo o cube o di kaya'y parisukat. Sa pagtatayo naman ng pundasyon, alalahanin ang sumusunod. Magdisenyo ng pundasyong angkop sa uri ng lupa at lokasyon. Dapat angkop din sa disenyo ang lalim ng paghuhukay. Siksiking mabuti ang lupa bago ilagay ang pundasyon.
Hukayin ang mga butas ng pundasyon na may anggulong ninety degrees at siguruhing maiging nakalapat ang pundasyon sa ginawang hukay. Kapag maayos ang pundasyon, rest assured, tiyak ang tatag laban sa bagyo. Madalas ding niyayanig ng lindol ang iba't ibang bahagi ng bansa at maaari itong maging sanhi ng pagguho o pagkasira ng mga estruktura. Kaya dapat siguraduhin handa at matibay ang anumang estruktura laban sa lindol. Narito ang ilang gabay upang mapatibay ang estruktura laban sa lindol. Suriin ang lokasyon at iwasang magtayo ng estruktura malapit sa fault line. Lumayo rin sa dalisdis o paanan ng bundok upang makaiwas sa posibleng landslide o pagguho ng lupa. Iwasang magtayo sa malambot na lupa. Gayon din sa malapit sa dalampasigan kung saan may panganib ng storm surge o daluyong o di kaya'y tsunami. Sa paghahanda ng napiling lokasyon, muli, tiyaking nasiksik ng mabuti ang lupa at itayo ang pundasyon sa pinakamatigas na bahagi. Kung malapit sa bundok ang lokasyon, tiyaking sampung metro o higit pa ang layo ng itatayong estruktura mula sa dalisdis ng bundok. Gumawa ng retaining wall o patatagin ang dalisdis para iwas guho. Kung di maiiwasang magtayo malapit sa fault line, maglaan ng limang metrong easement o setback sa magkabilang panig ng fault line. Pagdating naman sa disenyo ng bahay, tandaan, kapag mas maraming kanto o L-shaped, mas mahina laban sa lindol. Mas mainam at matibay ang cube-shaped o parisukat na disenyo. Sa pagtatayo ng pundasyon, alalahanin ang mga sumusunod. Maglagay ng sapat na bilang ng kabilya at tiyaking angkop ang laki ng mga ito para sa mas matibay na estruktura. Siguruhing maayos ang pagkakagawa ng parilya bago buhusan ng semento. Dapat maayos din ang pagkabit ng kabilya at anilyo mula sa pundasyon hanggang sa haligi. Kung gagamit ng kahoy para sa haligi, ayusin ang koneksyon mula sa konkretong pedestal hanggang sa kahoy na haligi.
Sa paggawa ng haligi at biga, tiyaking tama ang pagkabit ng kabilya at anilyo. Paabutin ng one hundred thirty-five degrees ang silo o hook ng anilyo para patibayin ang poste at biga. Kung gagamit ng kahoy para sa haligi at biga, piliin ang may mataas na kalidad. Siguruhing tama ang sukat at gamitin ang buong haba ng kahoy. Sa paggawa naman ng pader, tandaan, gumamit ng angkop na kabilya. Maglagay ng kabilya sa mga puwang ng pinto, bintana, mga dugtungan, gayon din sa kanto at pader. Palibutan ng lintel band ang konkretong pader, lalo na sa ibabaw ng puwang para sa pinto at bintana. Kung gagamit ng kahoy, siguruhing maayos ang pagkakadugtong ng mga ito. Maglagay din ng suhay o diagonal bracing sa balangkas ng pader kung kahoy ang gamit. Alamin naman natin kung paano gumawa ng matibay na bubong. Ayusin ang koneksyon ng biga sa bubungan para hindi ito gumuho sa oras ng lindol. Gumamit ng metal straps o bracket para mapagdugtong ang biga at balangkas ng bubong kung gawa ito sa kahoy. Kung yari naman ito sa bakal, pagdugtunging maigi ang bawat bahagi ng balangkas ng bubong at siguruhing may sapat na suhay ang mga kilo o trusses. Kung gagamit naman ng tisa, siguruhing nakakabit ito ng mahigpit sa balangkas. Sundin ang mga ito para rest assured, matibay ang bahay laban sa lindol. Lahat ng gusali ay kailangang dumaan sa regular at masusing inspeksyon at pagsusuri habang itinatayo pa lamang upang matiyak ang tamang pagkakagawa, integridad, tibay at itatagal ng mga ito. Ginagawa rin ito sa mga bahay, lalo pa matapos tumama ang anumang kalamidad. Paano ba magsagawa ng pagtatasang estruktural? At ano-ano ang mga kailangang bantayang depekto o sira sa mga bahay? Sa estruktural na pagsusuri, una, dapat magsagawa ng biswal na pagsisiyasat. Kasama na rito ang paghawak o pagdama sa gusali upang matukoy ang mga bahaging dapat pang patibayin at kung paano ito gagawin. Ikalawa, alamin ang uri ng estruktura, materyales na ginamit dito, kalagayan nito, uri at lagay ng pundasyon.
Ikatlo, kumonsulta sa engineer. Hingin ang ekspertong opinyon tungkol sa disenyo, batas sa pagtayo ng bahay o gusali, teknikal na gabay, gastusin sa pagtatayo ng istruktura. Inspeksyonin din agad ang gusali pagkatapos ng lindol o bagyo. Tingnan kung may mga bitak sa sahig at pader o tuklap sa bubong. May pagkakataong kailangan ding ayusin, palitan, o baguhin ang ibang parte ng nakatayong bahay para lalo itong tumibay. Kadalasan, ginagawa ito kapag mayroong nasirang bahagi dulot ng sakuna o kapag humina na ang mga istruktura dahil sa katagalan. Ito ang proseso ng retrofitting o ang pagbabago at pagpapatatag ng nakatayong istruktura. Para sa mga lumang istruktura, ginagawa ang retrofitting upang sumunod sa mga pamantayan sa ilalim ng building codes. Alam nyo ba na zero point two zero meters ang dapat na minimum na laki ng poste? Dapat, kaya ring manatiling matatag ang istruktura laban sa two hundred fifty kilometers per hour na wind velocity. Mula sa dating two chambers, three chambers at water-sealed na rin ang disenyo ng septic tank. Ginagawa rin ang retrofitting para patatagin ang istrukturang lantad sa peligro. Kailangan mag-retrofit kung ang bahay ay sariling gawa, hindi ayon sa building code, may mali sa disenyo at pagpapatayo, o may mga palatandaan ng depekto gaya ng mga bitak, kalawang at pinsala. Ang retrofitting ng isang napinsalang bahay ay dapat batay sa pagtatasang estruktural at base sa propesyonal na pagsusuri at disenyo. Kaya marapat na sumangguni muna sa structural engineer bago magsagawa ng retrofitting. Gayunpaman, maaari namang payagan ang retrofitting ng mga suporta, kagaya ng pagdagdag ng mga pako at koneksyon, basta't ligtas itong gawin. Mayroon ding iba pang layunin para i-retrofit ang isang estruktura. Ngayong nagkaroon na tayo ng dagdag na kaalaman tungkol sa resilient construction, naway lalo pa nating pagbutihin ang paggawa ng mga estruktura para rest assured, matibay, matatag at ligtas laban sa anumang sakuna.